Thank you, uh, Mr. Chair. Uh, Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo, na luxury cars. E ngayon, inamin mo, 28 lang? Ano sa 28 po yung luxury cars. Okay. Pero may service cars kasi kami na under the name of the company po. All right. Doon sa 28 luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else? Uh, okay. Isa-isa natin. Magkain Rolls Royce? Kano bili mo sa Rolls Royce? I I am not familiar. Oh come oh, on. Ano oh come on. Ano yata Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili. binili. No, I know the price. Oh, yeah. Oh, tell Pero tell ano, uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment. Oh, so, na so, how siya. much is the Rolls Royce? So the Rolls Royce was around parang 42. 42 million. Rolls Royce, isang kotse lang yon. What else? Um, The Maybach. Maybach, Mercedes. Uh -huh. How much? Parang nasa 22? Parang ganun. 22 million. How many Maybachs? Pwede pa nating pakita yung screen. Kaming one. hindi nakakaalam um, ng kotse na hindi uh, namin maalam. One. Kung ano yung pinagsasabi ninyo eh. <laughs> eh kayo siguro, nagkakaintindihan kayo. Pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... <laughs> Para malaman namin ano ba yung itsura ng pinag-uusapan natin. Maybach is Mercedes, right? Oh, ilan mer ilan na may back mo? Meron Isa lang yung... po. Oh, ano pa? Yung Bentley. Bentley. Wow, mag magkano yung Bentley mo? 20. Mm. Uh, you purchased this brand new, all brand new. Um, yes po. All right. ilan Bentley? Isa lang po. Oh, what else? Yung uh, G63. What what is that? G63. G63 ano yun? Benz. Benz G63? Is that a sports car? Hindi po. G-Wagon. Ah, wagon. G -wagon. Oh, how much is it? Parang nasa 20 din yata. Huh? 20 din yata. 20 million? One vehicle only? Or oh, what else? Yung Cadillac po. What kind of Cadillac? Yung SUV. Es Escalade? Yes. Oh, kung okay, ano? Parang yun. Mga 11 yata po yun. Bulletproof? No. Isa lang? Uh, one white, one black. Oh, dalawa. Both at 11 million each. ah uh, yung isa, 8. Yung black. Hmm. Long wheelbase? Yes po. Hmm. What else? Yung GMC. What is this GMC? Uh, uh SUV Genali. rin to? Yes po. Oh, how many? Dalawa. Dalawa rin. Hmm. How much? Each? parang na sa 11 din yata siya. Eh. 11 million each. Mm, what else? Yung Suburban. Suburban. Hm. Oh, ilan? Isa lang po, pero I bought that here. Oh, local. Eh, eh bakit itong mga sinas sinasabi mo? Sabi mo binili mo sa local dealer dito. Oo, oh, local dealer. Oh. Ay, ibig sabihin importer, pero this one sa casa binili yung Suburban po. Oh, magkano? Parang nasa 3 lang yata siya nun. 3 million? Oo. Brand new? Hmm. Second hand, binili mo, second okay. hand. Tapos lahat ito mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare brand new. Apa. O bakit bumili ka ng second hand sa Suburban? Ano na siya yung lumang model hindi sha yeah, yung brand new model Kaya nga bakit ka bumili na second hand Kasi yun lang yung available yung kasi that was the time na... at that time it was pandemic so that was the time na yun lang ang available ni When did you unit. acquire all these uh, luxury cars? Um, all One at the same year? No, no, no po. Mm when? Pa since 20 22 21 2022 May, may 2021 pa po. Ah uh, 2021? So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa. O kaya, minsan tatlo yung isa, iba. Luxury? Opo. Kailan ka natuwa sa payong ng Rolls Royce? Last year lang po. Ah, last year mo lang na-purchase? Yes po. Yung payong. Dahil sa payong, bumili mo ha? Alright. O, bukod sa mga nabanggit mo, mga sa, sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8. I can't remember all at the top ah, of my dami. head. Ah, uh -huh. sa dami. Sa dami. So, dun sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun? Yung iba... You, start, you started purchasing these luxury cars on what year? The long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 no, or 21. When did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 pa po. What is autobiography? uh, ano yan? Range Rover. Oh, may 2016, Range Rover ka pa pala. Hindi mo sinasabi sa akin. Oh, Range 2016 rover. pa po siya. Mm, ilan? Uh, just the one autobiography and then What, the Defender. Autobiography? Ito ba yung Range Rover? Range okay. Rover pa. Okay, how much how much did you purchase? Sixteen. 16. 16 million. Hmm. 2016 pa po yun. Ilan? Isa lang po siya. Hmm. What else? Aside from Range Rover? Sabi Defender. Mo? Defender. Ano siya? Uh, Range Rover. Range Rover din. Oh. Mag Ilan? Isa lang po. Magkano? Nasa parang seven yata tayo. Seven million? Aha. Hmm. Ano pa? The Evoke. Ev Ano? Evoke. What is Evoke? Range Rover. Range Rover pa rin. O, oh, parami ka pala Range Rover. Oh. Evoke. Ito yung, maliit ba ito o malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa 5 lang yata po siya. 5 billion. O, oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, Ah. oh sige, ano pa? Ay, hindi ko na maalala yung iba. Eh. Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Everyday pala? iba Siguro, iba. siguro sa pag-aalis kayo nung uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo. Pag-uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, may bakto mo ng gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse. This is really for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable, to have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Mm -hmm. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito, kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali yung mga, kung na, mga fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63, di ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Soto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Hmm. Isang tanong. Ako, na hindi ako naniniwala na wala ko yung contact sa si DPWH. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si minority leader, hindi naniniwala wala ko yung contact. Pati si chairman, hindi naniniwala wala ko yung contact. Ngayon, oy, huwag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Di wala naman nagtatanong dyan. Sino ba, sino ba tinitignan mo dyan? Oh. Magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga, sa mga tiga DPWH para mabigyan ka ng proyekto? Wala po ako binibigyan sa DPWH po. Baka may ipakita ako sulat sa'yo. Maming ka na. Wala po ako talaga. Kasi hindi po ako nakikipag-transact you know, with the DPWH. At the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Minum mo. Di ba umabot hanggang 40%? Wala, wala po ako. It? Sa DPWH, wala po akong Sige. kausap talaga. Sige, I will take your word for it. Pagka meron ako nilabas sa'yo mamaya. Ah. Okay? Mag-isip-isip ka. Hindi ako nagbibiro. one last question, oh, Mr. Oh, last Jack. question. Yeah, Miss, Mrs. Deskaya. Meron bang pagkakataon yun, yung sham na pag-aari mo ng construction company? Meron ba pagkakataon na sila-sila naglalaban sa isang bidding, sa isang kontrata? Hindi po. Sigurado ka? Pag makakuha po, ako ng record sa DPWH ko. na si Saint Timothy, okay. si Saint Gerard, si Alpha Phi Omega, sino pa? Si Alpha no Mega and, and St. Gerard hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Pero okay, yung na. ibang licenses sumasamang magkakasama sila minsan. And that means ah, so minsan naglalaban-laban yung sham. Yes po. Oh, so that is not a legitimate bidding. Pa. Because dahil yung sham na yon na naglalaban-laban sa isang award ng sa isang kontrata, iisa lang may-ari. So kahit sino dun, kahit sinong manalo dun sa bidding na yon, ikaw ang panalo. Dahil sa lahat yun eh. Correct? Tama? Hindi po, kasi iba yung may-may-ari ng mga companies? Oh, Diyos! Eh, kasi sabi mo lang... I'm just concerned lang, with Alpha and Ms. Omega. Ms. Diskaya, Apa. kanina, sinabi mo Alpha Phi Omega lang ang, ang sa'yo. Apa. Noong tinanong kita ulit, in inumerate ko lahat yung sham na korporasyon, inamin mo sa'yo lahat yun. Oh, di ba, the records uh will bear me out. Opa. Oh ngayon ang tinatanong ko sa iyo, yung Bang siyam na korporasyon na yon, panglimang tanong na. Naglalaban-laban ba sa bidding yan? Panglimang yes, tanong po. na yan eh. Sabi mo kanina, uh, last question. <laughs> <laughs> Hindi pa sumagot, ay sumagot. Oh. Let's sagutin po. mo. Sumag opo, sumagot ako. Oh, opo. Naglalaban-laban. Opo. So pag naglalaban-laban yung siyam na korporasyon sa isang sa isang kontrata, at kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo, sa'yo pa rin yun. Ikaw pa rin ang panalo. Correct? Opa.